Isa daw yung uh, pangalang Marian Rivera na kumubra ng one hundred thousand.
Malaking pagkakamali yan, no? Lalo na sa part ni Miss Marian Rivera. Artista yun, eh. Wala naman siyang ano sa politika, di ba? Hindi naman natin siya nakikita na nangingialam sa politika. Ano na lang kaya ang sasabihin ng kanyang asawang si Mister Dingdong Dantes, di ba?
Sabi nga daw eh, confidential nga daw at ginamit lang yung pangalan ayon doon sa kanilang...
Hindi, kung confidential yan, ilalagay ba ang salitang Marian Rivera dyan?
Uh...
Eh, halos kilala ng buong Pilipinas yan. Di dapat yung mga sikretong pangalan ang ilalagay dyan. Kung confidential yan, di ba? I- ilalagay mo, Marian Rivera, eh, siguro magtanong ka ng sampung tao rito ngayon. Ah, baka sagutin ka ng sampu, nakilala nila si Marian Rivera eh.
So hindi magandang tingnan, sir.
Hindi talaga. Hindi talaga. Nakakahiya dun sa pamilya.
Sir, sir, magandang gabi. Uh, matanong lang kita, sir, kilala mo ba si Marian Rivera?
Eh, syempre naman, pinakamagandang artista yata dito yan sa Pilipinas.
O, kaya nga natanong kita, sir, kasi medyo <laughs> hawig ka kay Dingdong.
<laughs> Ako, wala akong pera, sir, ha?
Uh, pero seriously, sir, no? Uh, ito kasing nakaraan sa balita, eh meron daw gumamit ng pangalang Marian Rivera. Isa daw yung uh, pangalang Marian Rivera na kumubra ng one hundred thousand. At ito pa, sir, si ChelDiokno po ba kilala nyo?
Ano yan, di ba? Yan yung, ano dito, tawag dito? Parang nakikita ko sa T V, parang politiko din eh. Ah, yun, yun, yun.
Uh,
Yung, ano, ah, Kakampink, tama?
uh, sir, uh, Congressman ng Anak Bayan.
Ah, anak pa yan, okay. Hindi ko kasi alam eh.
Uh, at isa rin uh, tumakbo na senador noong twenty twenty-two.
Hmm.
So yung mga pangalan po nila ay nagamit. Sa tingin nyo ba, sir, tama yung ganito?
Nako, sa palagay ko yo, malaking pagkakamali yan, no? Lalo na sa part ni Miss Marian Rivera. Kasi artista yun eh, wala naman siyang ano sa politika, di ba? Hindi naman natin siya nakikita na nangingialam sa politika. Tsaka kahit sino naman siguro magamit ang pangalan sa kahit anumang bagay na wala silang kinalaman, di ba? Lalo na kung hindi nagpapaalam, eh, masama yun. Ano na lang kaya ang sasabihin ng kanyang asawang si Mister Dingdong Dantes, di ba?
Sabi nga daw eh, confidential nga daw at ginamit lang yung pangalan ayon doon sa kanilang...
Hindi, kung confidential yan, ilalagay ba ang salitang Marian Rivera dyan?
Uh...
Eh, halos kilala ng buong Pilipinas yan. Di dapat yung mga sikretong pangalan ang ilalagay dyan. Kung confidential yan, di ba? I- ilalagay mo, Marian Rivera, eh, siguro magtanong ka ng sampung tao rito ngayon. Ah, baka sagutin ka ng sampu, nakilala nila si Marian Rivera eh.
So hindi magandang tingnan, sir.
Hindi talaga. Hindi talaga. Nakakahiya dun sa pamilya. Wala pa bang statement si Miss Marian Rivera tungkol dyan?
Wala pa naman po, pero may lumabas na kasing balita, no, sa tabloid.
Kung pwede niyang idemanda yung mga involved dyan, demanda niya. Para matuto, di ba?
Pero abangan na lang natin, sir, kasi ngayong June nga ay uh, mag-uumpisa na yung impeachment trial at uh, ito yung mga isa sa aabangan natin kung uh, ito bang paggamit sa pangalan ni Marian Rivera at saka ni Congressman uh, ChelDiokno ay maisasama. Kasi alam mo naman, sir, uh, itong si uh, Congressman ChelDiokno ay isa rin sa maglilitis dito kay uh, Vice President Sara Duterte.
Hmm. Hindi, abangan talaga natin yan. Maganda rin na sana maging fair sila.
Sa magiging impeachment na yan. Ang dami ko naririnig tungkol sa impeachment na yan eh, kung bakit kailangan natin dumaan dyan. Pero ang gusto ko mangyari, yung mga mambabatas natin, mga pasenador o kung yung mga kongresista o kahit sino pa, basta lahat ng involved dyan, uh, maging fair sila kasi eh, yun ang ano eh, pinapasahod natin sila hindi para lokohin ang sambayanang Pilipino. Pinapasahod natin sila ng ating mga buwis para pagsilbihan nila tayong mga Pilipino. So I think kasama sa pagsisilbi yung ungkatin, malaman kung sino ang mga nanloloko sa bayan. Kung wala namang kasalanan si V P Sara Duterte, eh di maganda para sa kanyang kampo kung mapapatunayan niya na siya ay inosente.
Kung sakali sir magtuloy-tuloy itong impeachment trial, sa tingin nyo, sino ba ang dapat manalo dito? Si Sara or ang taong bayan?
Ang taong bayan ang dapat manalo dyan. At para manalo ang taong bayan dyan, dapat lumabas ang katotohanan.
Maiba ko sir, kamukha nyo talaga si Dingdong Dantes.
Wala, sayang, wala akong dalang pera eh.
<laughs> Thank you sir, thank you.
Sige po.